Gusto ko
Ano po?
ay may mangyari sa atin <coughs> ngayon din.
Ay, naku.
Kaya pa ba niyan?
Baka mamatay po tayo. <laughs>
Ako si Sanchany ng Caloocan City. Sales lady po ako sa Tutuban. Sa edad na twenty-one, single mom na ako. Dahil kakahiwalay lang namin ng ka-live-in kong naghanap ng iba. Aaminin ko, MakiBibbo, hindi sumasapat ang sahod ko sa mga gastusin sa buhay ngayon. Lalo pa may anak akong mag-iisang taon pa lang. Ako mag-isa ang bumubuhay sa baby ko. Sa hirap ng buhay, nahihirapan na ako magbayad ng renta sa boarding house. Dumating sa punto, MakiBibbo, na pumayag akong makipag-do sa landlord kong balo na senior na retired na pero nuknukan pa rin ng pagkahilig. Grabe na. <laughs> Ano daw?
Si Tatay Jose.
Si Tatay Jose. Nung unang pagtira ko pa nga lang dito sa boarding house niya, eh, iba na ang mga tinginan sa akin ni Tatay Jose, MakiBibbo. Halatang may pagnanasa siya sa twenty-one ganda ko.
Ganda.
Uh, yung baby ko kasi nagkasakit, bumili ako ng gamot at kailangan pinadalan ko din si nanay ko sa Bohol. May sakit din, pambili ng gamot. Nagmamakaawa ako sa landlord ko na si Tatay Jose. Eh, sabi niya hindi ako paalisin basta papatong siya sa akin.
Ay! May pumatong!
And MakiBibbo, guess what?
Yes.
Yes!
It's a yes.
Nakuha mo ba? <laughs> Guess what? And guess what?
And yes.
Pumayag ang beauty ko.
Sabi ko na nga ba.
Pikit mata kong hinayaan gawin sa akin ni Tatay Jose ang gusto niya sa loob ng boarding house. At pagkatapos, binigyan pa niya ako ng panggastos at kung papayag daw ako, kung kailangan ko daw ng pera, papasukin ko siya, papapasukin ko siya lagi sa boarding house ko. Pero sikreto lang namin. Hindi ako ganung babae, mare at pare, pero sa sobrang hirap ng buhay at kagipitan, nagawa kong kumapit sa patalim. Damayan niyo naman po ako, si Sanchany ng Caloocan.
Mga kapitbahay, kawawa naman yung kaibigan ko si Chanchay. Damayan natin sa pelikulang Ang Lady Border na Gipit kay Tatay Landlord Kumapit. Agoy, day! Bakit? <laughs> Bakit naman, day? Pwede naman umutang kay Mister D J!
Yan.
Okay, Mister D J, take it away.
Ah. Ah, gugulatin ko ang mga walang bilib sa akin.
Gulatin mo na!
Gugulatin ko ang mga walang bilib sa akin. Papasok ako kahit hindi ako pinapapasok.
Pasok!
Wala pa. Kakanta ka pa lang. Ah, ay, oras na ng paniningil ng renta ngayon. Ah, sure ako nandito si Sanchay ngayon. Si Sanchay ang pinaka-yummy at pinakamagandang border ko. Ah, ah.
Ay,
Sanchay! Sanchay!
naku.
Sanchay!
Sino ba yun? Naku po. Si Tatay Jose yata.
Sanchay!
Ah, ay, Tatay Jose, kayo po pala. Eh, pinapadede ko kasi yung baby ko po eh.
Ah, Sanchay, araw na ng pagbabayad ng renta ngayon. Bigyan naman, Sanchay. <laughs> Bigyan naman, Sanchay.
Eh, um, ayun na nga, Tatay Jose. Baka po pwedeng bigyan mo pa ako ng palugit kasi, kasi gipit po ako eh. Nagkasakit yung baby ko, pati nanay ko sa probinsya namin sa Bohol. Nagkasakit din. Baka, baka pwede pong makahingi ng palugit.
Eh, ay nako, Sanchay, pangalawang buwan na to. Nung una pinagbigyan kita, eh kailangan ko rin yung renta mo. Teka lang, baka mahulog yung postiso ko. Teka lang, ah.
Mukhang wala ng pandikit ah.
Ay, ah. Eh, pasintahan tayo. Kung wala kang mailalabas na pangrenta, eh, Sanchay, sa katapusan, eh, evicted ka na sa bahay ni Kuya.
Ah, naku! Tatay Jose!
Ah, oh, oh, eh,
Gipit lang po talaga ako. Hindi na naman ako pinabali ng amo ko sa trabaho ko eh. Wala din akong nauutang kakilala ko. Wala akong nauutang kakilala ko. Please, Tatay Jose, bigyan niyo ako ng panahon pa. Ayokong umalis dito sa boarding house.
eh,
Wala kaming malilipatan ng baby ko, Tatay Jose. Sige naman na po.
eh, mapapag-usapan naman natin yan. Teka lang, sasara ko lang.
Ha?
Mapapag-usapan naman natin to, Sanchay. Ah, tulog na ba talaga yung baby mo?
Ay, tulog na po. Bakit?
Ah, eh, alam mo naman siguro na ah, type na type kita.
Buwisit kang matanda ka.
Ibang klase ang uh, ganda mo, Sanchay.
Ha?
Nabubuhay ang butchokoy ko pagka nakikita kitang, uh, alam mo naman, pagka lumalabas ka ng boarding house mo at naka-ek-ek short ka lang eh. Nagnanasa ako sa ek-ek mo. <laughs> Nagnanasa ako sa ek-ek mo.
Ek-ek oray!
Ano?
Eh, naku, um, eh, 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 ano po bang gusto nyo?
Um, ah, paano ba? Ano, magbabayad, magbayad ka na.
Ano po bang ibig nyo sabihin, Tatay Jose?
Uh, uh, single mom ka naman, Sanchay, di ba?
Oh,
Hiwalay na kayo ng kinakasama mo. Ako din, balo na.
oh, oh.
Retired na, pero ah, kayang-kaya ko pa.
Ah,
Kaya kitang paligayahin. Ang gusto ko eh, ang gusto ko
Ano po?
ay may mangyari sa atin <coughs> ngayon din.
Ay, naku.
Kaya pa ba niyan?
Baka mamatay po tayo. <laughs> Naku, ay, wag naman Tatay Jose. Eh, parang tatay ko na po kayo.
Hindi eh.
Ayoko po.
Eh sige ka, wala ka nang magagawa. Eh bayaran mo yung renta. Kung wala kang pambayad, makakaalis ka na dito sa boarding house ko.
Ah.
Kung papayag ka naman sa gusto ko, ako ang bahala sa'yo. Hindi, hindi ka aalis dito. May pera ka ng panggastos nyo ni baby mo. Eh, araw-araw pa kitang paliligayahin, ano?
Eh, manyak pala tong matandang to. Eh, alam niyo namang wala akong perang mailalabas ngayon pambayad ng renta.
Uy, ito manyak na matanda. Eh? Eh, ano ang gagawin natin?
Ay. O sige na nga, pagbibigyan kita.
Ah, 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 ah.
Alang-alang sa amin ng anak ko. Gawin mo gusto mong gawin sa akin.
Ano?
Ah, gawin mo gusto mong gawin sa akin.
Ah, eh, your wish is my command. O ano pang uh, ginagawa mo dyan, Sanchay?
<laughs>
Ubarin mo na yan. Pagbigyan mo ako.
Tatay Jose! Yeah!
Ayan yan!
Ayan, ayan yung matandang manyak.
Ayan! Ayan!
Ayan, ayan yun. Ayan po yun. <coughs> Kakaloka.
Kakaloka naman yun. Ang le, le, ano, lady border na gipit.
Kay Tatay Landlord kumakapit.
Si Tatay Jose.
Grabe naman. Ilang taon na yun? Senior na.
Muntik pang mahulog yung pustiso nung kanina.
Ibang klase din, ano?
Ibang klase din. Sa sobrang gipit mo, Maring Sanchay. Ayan si Sanchay ng Caloocan, ang ating uh, toucher ngayon. Bakit ba Sanchay yung pangalan mo?
Baka sun, ba, baka Sunshine talaga yung pangalan niya.
Malamang kahawigan nito si ano. Ano?
Sunshine.
Sanchay Cruz.
Oh, baka Sunshine talaga. Ginawa lang Chanchay.
<laughs> Hindi, baka kasi kahawig niya, di ba? Pina, pinang-oga noon, chumichinita, oo.
Ay, Chinita yarn. Kabog!
Oo.
Kaya pala bet na bet kapag naka-ek-ek shorts.
Bet na bet. <laughs> Eh, umaling na umaling sa eh,
<laughs> Ek-ek shorts. Bakit na bakit ang ek-ek? Kaya pala.
eh, eh,
Ek-ek, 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 ek-ek. Paniki yarn.
eh.
Kaya pala.
So, pumayag ka. Napakahiwaga talaga ng buhay. Pumayag ka na may mangyari na makipagdo dyan sa...
Tumitigas pa ba yun? Ugod-ugod na?
Gabi ka naman mo ginaganyan si Tatay Jose.
Baka manigas na yun talaga.
Uh, ginulat nga yung mga walang bilib sa kanya. Ikaw naman.
Gulatin mo ang mga walang bilib sa'yo.
Ang bilib sa...
Patigasin mo ang turon mo.
Ay!
Kahit senior ka na.
Ayan, damayan natin. Ayan, eh, pumayag ka tapos binigyan ka ng pangga.
Diyos ko ah.
Gusto ka maging ano, ano yan, secret lang. Gusto ka na maging babae niyan kasi balo na yan.
Oo.
Retired na, senior.
Hindi ka na pagbabayarin pa.
Oo, dyan ka lang. Pero sa oras na kailangan ka niya, papasok lang siya sa boarding house mo.
Ay, nako, sis! Sobra na, sis! Bakit naman pinatulan mo, sis? Damayan natin zero nine seven seven, seven thousand nine one five o kaya naman sa aming Facebook page, Paring Macho at MakiRena on Facebook.
Grabe naman. Oh. Wala, wala ka na bang ibang malalapitan na ano, kakilala? Hindi daw siya makabali din daw kasi sa trabaho niya.
Ay, naku, Tatay Jose, baka yan ang ikamatay mo? Sabi ni Dugdug Lopez ng Dasma. Ang tanda-tanda mo na, hilig mo pa din. Ganyan, baka ayan pa ikamatay mo.
Wala nga, mukhang mas lalo na buhay nga, mare.
Oo, nakakabuhay naman talaga yun.
Oo, mukhang mas...
Pagka nakakita ka ng ek-ek.
Oo. <laughs>
<laughs>
Ay,
Diyos mo? Yan.
<laughs> Ikaw ba, Maring Sanchay, uh, sa sobrang pagka, alam mo yun, anong desperada na ba yan?
Ay, nako.
Kasi kapit sa patalim na kasi kung hindi ka nga naman na wala kang may lalabas na renta, eh, pangalawang buwan mo na yan na nagmintis ka sa ano,
Hindi nakababayad, oo. Alam mo, wala naman tayo sa lugar para husgahan.
nagkasak-, ma, nagkasakit yung baby niya, tapos yung nanay niya sa Bohol, pinadalhan niya ng ano, two million pesos dahil, wow, two million!
Oo. Mm-mm. Wow, grabe, kabog.
Ay, <laughs> Hindi, pinadala niya, pinadala niya ng pera kasi may sakit din.
Sana bumili ka ng bahay. Pero si Sanchay, hindi naman natin, wala tayong karapatang husgahan siya kasi gipit naman talaga siya.
Mm, Maring Sanchay.
Kung tayo nasa sitwasyon niya, malamang ganun din ang gagawin natin eh. Kasi wala na siyang choice, pare.
Wala, oh, kung, kung, pap- kung papaalisin ka dyan, saan kayo titira ng baby mo?
Wala nang choice si Sanchay. Tama. Eh, yung baby mo, pinapadede mo pa.
Yung hudas na kinakasama mo, sumama sa ib- naghahanap ng ibang kandungan.
Oo. Tapos ngayon, ending, diyan ka, diyan ka?
Ano ba naman?
Sa matandang yan, matandang hukluba na yan.
Mm. Pero wag, hindi naman siguro abot sa puntong ganyan na magiging babae ka niya, Mare, na gagamitin ka sa
Eh, paano pagka na, ano, nagustuhan talaga na umalwa ng buhay, nagkaroon ng extra-extra pera, di ba?
ganun ba?
Medyo guminhawa. Siyempre, pare, papatusin mo na yan.
Ano pa, uulitin, pauulitin ulit?
Malay mo, Sanchay, di ba?
Ay, ay naku, Day.
Malay...
Kung ako sa'yo, uulit din ako talaga. Ipaparanas ko talaga sa kanya yung sobrang sarap talaga na makikita niya na ang liwanag talaga.
Oo. Oo, yung susunduin na siya ng may kawit.
<laughs> Ay, Day. Teka, Day. Ako muna, substitute ako sa'yo, Day. <laughs> Ganito kasi yung kung paano gawin. <laughs>
Yugyugin mo ng yugyugin! Ganyan.
Ay, ay, di, pag umulit pa kami, Day, ay nako.
Tingnan mo, hindi na talaga niya makikita ang kinabukasan.
<laughs>
<laughs> Charing Dola. Hindi, mare, ikaw.
Grabe naman yan.
Ikaw ang magdesisyon yan, Sanchay. Kasi nasa sayo yan.
Mm.
Total, nakaisa naman na sa'yo yan. May bala ka pa bang pumangalawa?
Ay, nako. Grabe naman yan. Sa hirap talaga ng buhay. Minsan, di ba, nagag- sabi mo nga, nagawa mo yung hindi ka ganung babae, pero nagawa mo dahil sa sobrang gipit ka na talaga. Walang-wala ka nang mapuntahan.
Ay.
Ay, grabe. Oh. Huwag ka na lang papayag si, ah, wag, wag ka na lang papayag na ano, diyan sa ano na yan, retired na senior na, na napakahilig naman niya na si Tatay Jose na yan.
Ibang klase, ibang klase si Lola.
Kita mo, naglalaway talaga, oh.
Oh, grabe. Oh.
Mukhang asong nahuhulol, eh.
Oh, sana yun, sana yun ang una at huli na.
Yeah.
Pero yung gagawin kanyang ano, yung uh, gusto mo ng panggastos, ayan, right away, matik may panggastos ka basta't lagi siyang papasok diyan sa boarding house at uh, paliligayahin ka niya. O
Ikaw, kung kaya mo yung maatim na yan ang ipapagdede mo sa anak mo, yung galing dyan, sa matandang mahilig na yan, kung hindi mo kaya, wag na.
sorry. <clears throat> Mm. Parang hindi naman ata, hindi ata ano, mare. Hindi ako konforme sa ganyan, no. Sabi mo nga parang tatay mo na nga yan eh.
Siguro pare, mag-ipon muna siya.
Mm.
Mag-ipon, pag nakaipon at nakabayad na dyan, baka pwede ka nang umalis.
Ano bang address ba susunduin ka na namin dyan, oh?
O kaya pare, mag-ipon siya ng pamasahe, umuwi na lang siya sa Bohol.
Mm.
Pwede naman yon. Kaso nga nandito ang trabaho mo.
Mm, sa Tutuban.
Mahirap talaga. Ang hirap ng buhay talaga dito sa Maynila. Pero,
Huwag ka nang ano, huwag ka nang papayag pa na maulit yan. Tapos ikaw ay gawin ano niya, babae niya sa sikretong pamamaraan.
mm-mm.
Kasi hindi ka naman ganon.
Pero, pero pare, kung talagang wala tayong ma- maano, si Sanchany eh talagang pumatol at uh, walang ibang choice kundi talaga nga namang tanggapin yung offer ng matanda, mare, hindi ka naman namin huhusgahan.
Oo. Hala. Talaga? Oh my God. Mm-mm.
Pero kasi pare, ang pag-ibig naman natututunan naman yan eh. Diba? Totoo nga!
<laughs> Kay Tatay Jose.
Natututunan yan. Pipili ka lang ng taong pagbibigyan mo ng pagmamahal. Malay mo, kulang lang sa pansin yan si Tatay Jose.
Oo nga.
Baka nangangailangan din ng pagmamahal.
Mukhang pangalan pa lang Maring Sanchany, mukhang bagay kayo, Tatay Jose at Sanchany. Oh.
Diba?
Mm.
Pero kung yan lang ang gusto sa'yo ni, ano, ng manyak na matandang yan, wag na, oy.
Yun lang, oo nga. Kasi unang pag ano mo pa lang na, pagtira mo pa lang, alam mo na yung mga tinginan sa'yo, eh, nako.
Oo, manyak na manyak, ano?
Tingan, tingin pa lang mukhang uh, talagang gusto ka ng sunggaban at, uh, di ba?
Oo. Pero kung di mo kaya yung amoy lupa, carry lang.
Di na, oh, wag na.
Uwi ka na lang sa inyo sa Bohol.
Sana last, uh, o kaya umalis ka dyan sa boarding house.
Oo, hanap ka ng iba, yung mas mura.
Oo. Meron pa naman na mahihinga ng tulong dyan, mga kakilala mo na makitira ka muna kayo ng baby mo. Nakakaawa naman yung sitwasyon mo.
Oo.
Pero kung ayaw mong masadlak sa ganyan na ano, hindi kaya ng puso at kaluluwa mo, ng puri mo, na maging babae niya sa wala man lang ka, walang, walang saysay na ganyan na relasyon. Hindi nga relasyon yan, mare.
Mm-mm.
Parang ano ka lang, mm-mm.
Panandalian. Ano tawag dito? Panakip butas.
Kaya nga.
ninety-one point five.